Good morning mga ka-planters, ka-dragons. So, andito po kami ngayon sa prensa ito. Yan. At kami po ay magmamawer. Ang lalago na po ng damo. Ito po kahapon ay pinuntahan namin yan. Medyo nagka-problema sa mower, halos isang oras bago nagamit. Kaya konti lang ang aming nalinis. So ito guys yung update sa aking tanim, yung tag-araw. Yan. Dito po sa amin, halos isang buwan pong nag-uulan. Mahigit isang buwan, araw-araw na ulan siya. Kaya, yan. Ang bilis ng inilago ng damo. At ito po yung mga tanim naming malunggay. Yan. Lahat po ano na, nagkasuloy na. Yan, yung mga tanim naming mulberry, yung alatiris. Ang alatiris, ang bagal ng paglaki. Yun po ang problema dito. Mahina po ang paglaki ng mga tanim dahil sa ang lupa ay, ha? Natagilad? Eh kaya kailangan talaga ganito. Yan guys, nagka-problema ang aming mower. Tumatagilid ang ano niya. Naipagawa na namin to kahapon. Pero nang gamitin, inatagilid uli. Hindi namin alam kung bakit. Ang problema po kasi dito, yung damo makukunat. Makunat ang damo. Yun, ito yung tanim namin kahapon. Tanim kami ng atis. Ito yung mga itinanim ko. Yun o. May inilago na naman siya. Yun. Nakakatakot baka may ahas. Ayan guys. Kitang-kita na yung mga... Kaya lang talaga mabagal lumago ang bougainvillea. Dahil sa lupa talaga, problema lupa. Hindi na magandang tamnan. Pang ano na lang talaga siya. Tayo. Pero gumaganda naman. Kung bakit Damo ang mabilis tumaas guys. Yan, damo. Ang bilis lumago ng damo. Yan damo, walang pinipiling lupa yan. Kahit saan niya natubo. Maganda po ang ano ng ulan dito sa amin sa Calatagan. Gabi-gabi, araw-araw umuulan. Kaya ang bilis ng inilago ng mga halaman. Kasi ngayon naman, hamog. Magtatanim nga po pala kami guys ng fruit bearing mangga. Hindi natin nadala yung ano, duhat. Ana. Ay, doon na sa kabila. Doon na kami guys magtatanim ng duhat. Yan. Doon, hanggang doon yan, yung malunggay. Sisis buhay na siya. Sa tag-araw, di dilig-dilig na rin laang. Katulad nito. Ito yung una itinanim namin. Pangit ng kahoy. Pero buhay siya. Lalagyan na lang natin ito ng yero. O kung hindi man ay kung anong mailagay, kahit ka barbed wire, pwede na. So, ito yung aming posting binili ay halos isang buwan na. Hindi pa napapatanim. Magaganda ang kahoy na ito. Meron daw dito ano yun. Baka ito yun. Ako, ang bigat. Ito nga yata. Yung matigas na kahoy. Ayan. May mga bahay na. Ang tahimik dito guys. Maganda itong rest house o kung ano man. Kaya lang, yan, kanya-kanya na yan. May bahay na rin dito. Kanya-kanya na ng lupa. Maganda ito guys. Isa ito sa pinaka-favorite ko dahil relaxing talaga. Wala kang makikita kundi yan. Mga bundok. Puro berde. Pagka ikaw ay nagkakaedad na, sa totoo lang, mas gusto mo na lang ng tahimik. Hindi mo na kailangan ng ingay na maraming tao. Yun pala yun guys, pag natanda ka. Ngayon na ano ko, nararanasan ko. Mas gusto mo na lang ito, patanim-tanim. Sa kaya lang.
So, 52 na po ako, ay di 8 years pa. 8 years pa na magtatrabaho. Sana malakas pa tayo nun. God's will. Ito nga po pala ay 600 square meter nabili namin. Sana magdadagdag pa kami dito. Kaya lang, hindi na kami pinayagan dahil okupado na lahat ang lupa. Guys, tapusin lang natin ito. Tumba na ang mga bakod, aayusin na lang. Ito yung nalinis namin, eh, matagal-tagal na uli ang ulit. Ito yung mulberry namin na itinanim guys. Ah. Buhay na siya. Ang problema, kung gaganda, may mga bunga na siya. Ang problema guys, ang
Pihit eh.
aming mower. Baligtad, natagilid ang blade. Pinaayos na ito kahapon. Bakit? Sabi okay na daw. Ay nung gamitin uli namin ay yan.
Tabi.
Natabingi uli. Bali nabili namin ito guys, 3,000 sa TikTok.
Hindi na tagilid talaga.
Nakasale siya. Free shipping. Ngayon eh, nung mag-itry ko uli, 3,500 na. 3,500 mahigit. So bali 299 ito, 2,999. So 3,000 na rin. Free shipping pa siya. Bali, nakailang gamit na rin kami nito doon sa aming bukid. Tapos doon sa aming harapan.
Pag matigas eh, ano, tagilid eh. Tigas ang damo.
Ang padali niya sa ilalim kaya ang tirada mo para ano,
<laughs> Lalo na.
sa ilalim na agad. Ay, guys, kinakalikot.
Ay, putaris na ito.
Aray ko. Aray ko po, Diyos ko, hindi ako makatagal sa gayon. Aray. Yung lang guys, pagka matanda na.
Putaris na yan.
Ngayon na din yung taga rin eh. Patulong ka kaya.
Ay!
Yan. Ay, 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 si Kuya. Patulong ka. Ay, nasira. Uy, pasaglit nga po. Kuya, pasaglit nga po din eh. Pwede hong pasaglit din eh.
Oh. Hindi.
Ay, arihula ang ay tumagilid.
Tumagilid.
Ay, ang problema hindi makatambay ng upo. Ay. <laughs>
Hindi mapakalas. Walang pangkalas eh.
Ay, wala kayo pangkalas?
Ganda.
Natagilid ho itong ano.
Ito?
Natagilid. Tinama ko na ho doon sa may butas eh.
Ah, dito?
Baliktad ho. Pagka tinama, pagka hindi naman bakari ang pagka ni ayos eh.
Pag ganyan na?
Ayaw.
Ikuha nyo nga.
Ayaw na.
Lubayan nyo muna. Ito ka.
Hindi ko malubay hindi eh.
May iskuro ang mga kuha.
Baka mayroon mahaba-habang.
Parang wala hong tao din eh, ano.
Ha?
Ay, tulog pa ba?
Tulog pa ha.
Ay.
Gawa ng alas 12 na uwi ang mga yan.
Ay, saan ho?
Simba.
Ah, nasimbahan. Kaya pala. Aray ko po. Yan.
Ay. Putang ina.
Ano ba sabi?
Ano ko na iskuro.
Yan. Yan oh. Wala magsasabi eh. Yan guys. Itutuloy-tuloy ko na ang aking paglilinis na rin. Yan. Kakatuwa naman. So, iba din yun. Kasi kaya ko nilagyan nito guys. Gawa nung lupa, nakakalkal. So, kailangan merong hahawak para hindi maubos na maubos. Binawasan po kasi ito. Nag-donate kami ng 1 meter.
Papaya.
Ano nga ba? 1 meter nga ano? 1 meter para lumuang ang daan. Dati eh 3 meters lang. Ay nag-ambaga na ang magkabilang side para maging 5 meters para kung sakaling may magkakasalubong ay hindi naman mahirap. Kahit kasya na dito ang dalawang sasakyan. Yan. Yan guys. Inusap namin si Kuya makakatulong din eh.
Na.
Mukha na eh. Oh.
Papagar na ang kalas ay, papagar na.
Oh, ay inikpitan ka.
Kakalasin ko kakaya. Higpit na ay.
Ay, oh, paano ba ang kalas nitong pulutan ito? Baka rin naman ikila ko ha.
Ah. Ano, higpit ah. Hindi, ikaw, garni hula niya pa.
Oh, ay,
Hindi, may kayanin na eh. Kanin.
oh, matigas.
Tigas ay.
Hindi pa lang
Hindi mabuksan.
sila rin ang
Yan, ganyan.
Klase, panay na rin ho ang tanim ninyo. Eh, ano?
Oh, wow. Yan eh.
Papaya. Ano ho ba ito, papaya?
Oo. Papaya. Nung ko itinatanim sa
Ah, din ha.
isang yan na.
Kayo ang nagbabantay din eh.
Wow.
Taga saan ho ba may-ari niyan?
Taga Parañaque. Minsan, pinipicture laang.
Ah, malayo pala.
Ay, di nung magpunta dyan na ano kaya na.
Hindi ko nakita nung pumunta eh.
Ay, ba't kayong napag-anuhan dyan?
Eh, gawa ng
Kakilala niya?
gawa ng pumunta dyan eh. Pinapatingnan-tingnan.
Oho.
Hindi ngayon ako naghahalaba.
Ano ho yan? Ilang square meter?
Wala ang yata, 300 din lang yata yan.
Hindi pa sila magbabahay dyan?
Sabi mo, kukubo, eh, pinalagyan ng tubig. Sabi ko, hindi.
Ah, may tubig na ha.
Oo ah. Distag araw ka ako, kahit na yun, papaya, o lalaki na eh.
Alin ho doon?
Saka saging yun, sa babang yan.
Ay, oo nga.
Tinanim ko.
Sunod ho dito, doon yun.
Mali, ilan ba isa, dalawa. Yo, maluang yung isang yan.
Ay, maluwang. Ito ang isa, eh, yung
Ayun, baka, ayun, nakalas na. Baka nalustrid naman.
masarap dito yung magdami na ang bahay at nang masaya ano.
Oo. Ako nag-aalaga.
Kayo ho ba'y magbabahay na rin dyan?
Ay, yung anak ko eh, gusto ay ako nagagawa pa ako ng tangkal ng manaw.
Ah, may asawa niyong anak.
Mag-aalaga din. Oo.
Ay, dito, kanyari.
Sabi ko, pagka ako niya. Nag-alaga naman ako sa madangag.
Wala nang problema dito. May tubig, may kuryente.
May kuryente na.
Naiwan pala rin isa.
Kayo pala nagkuhan kahapon dito.
Ay, oho. Ay, ano.
Sabi ko ba, may nagkuhan dito.
Ay, eh, binili namin. Eh, kasi kako, dalawa yung minamawera namin.
Oo.
Eh, kako kita na lang bumili. At kita na lang pagka gusto magmawer, magmamawer.
Oo.
Kaya naman daw niya.
Wala na. <laughs>
Kasi kako, uy, daming dinadamuhan yan.
Oo. Ay kung papaya magkano yan?
500 ho.